Yan mga Lodi, bago natin simulan ang ating vlog, shoutout muna natin si Ian Bugasya, si Ray J. Laco, si Brodel Valerio, si Kevin Chavez, si Arbs Miranda, si Ferry Yoyenko, at si Jericho Tanlas. Yan mga Lodi. And thank you sa suporta nyo. Panoodin na natin yung ating vlog. Peace out. Yan mga idol, welcome sa panibago nating vlog. Yan. Sa vlog na ito mga idol, may bago tayong ikakabit sa ating motor. Naalala nyo yung kinabit nating carbon na fan cover yan. Susundan na natin siya ng tawag dito ng iba pang carbon mga idol. Yan. Carbon sa Heatgaurd, tapos sa yung cover ng tawag dito ng crankcase mga idol yan. Papakita ko sa inyo yung crankcase natin. Yan mga idol, ito yung ating bagong crankcase. Bale, hindi ko na siya na-vlog nung kinabit ko siya eh. Siyempre, basic na naman daw sabi ng iba dyan. Yan. Yan, bale, bili ko to is nasa 1.1 lang. Kasama na yung top cover. Hindi ko siya nilagay kasi sasabit kasi siya dito, di ba mga idol yan. Tapos, ito nga pala ay pang solo, pang soulty mga idol. Bili ko siya kasama na yung gold bolts niya yan. Tapos may gasgas dito. Pero papalitan na din natin ito kasi yun, bumili tayo ng panibagong crankcase cover yan. Tapos, yan. Di ang may gagamitin lang tayo isang tornilyo dito. Tapos, pinatapos ko na nga pala yung crankcase cover. Papakita ko sa inyo sa maya-maya na konti. Tapos, siguro alam niyo na yung concept na gagawin natin mga idol. Eh, comment down below na lang yung tag dito yung kung anong idea nyo sa concept na gagawin natin sa motor natin mga idol. Yan. Tapos papakita ko sa inyo yung ating soulty pipe, yung cover niya, papakita natin. Sige mga lodi. Yan mga idol, bale ito yung ating soulty cover, ay soulty pipe cover yan. Dito kasi may gasgas to kaya naisip ako bumili na lang din. Tapos ito muna yung ating gagamitin pansamantala kasi wala pa tayong budget ulit para madagdagan yung pambili ng pang dito yung two-tone daw. Ang gusto ko is two-tone kasi pag gold lang masama yung pagka-itsura niya. Yan.
Tapos, yun nga, kita nyo naman yung carbon natin. Eh, tototo ko na konti. Yan, ito yung mga idol, yung carbon natin kinabit. Yan. Di siya mahirap linisin kasi carbon niya, yung parang hindi naman siya madumihin. Hindi kita masyado yung gabok. Yan. Tapos, yun nga, yung ating mga papalitan ngayon. Tapos papakita ko na sa inyo yung papalit natin mga idol. Yan, bale may mga idol, papakita ko sa inyo muna yung soulty cover natin, yan, na carbon. Yan. Tapos, ito yun mga lodi. Yan. Bili ko siya ng 550 lang. Yan. I-link down the description ko na lang kung saan ko siya nabili mga lodi at kung magkano lahat yung mga nabili ko. Yan. Sasama ko na din yung sa pan cover. Yan idol, mga idol, ito yun nga pala yung ating soulty carbon fiber. Carbon fiber. Basta carbon, pero hindi siya original pa rin carbon. Parang imitation lang din siguro. Ayan. Pero okay na din naman pang alternative kung wala talagang budget tulad ko. Yan mga idol. Tapos pakita ko sa inyo yung sa crankcase top cover. Yan mga idol, ito yung cover ng doon sa may isang part ng 2 pieces kasi itong part nito ng cover sa crankcase. Ito yung isa. Tapos ito yung isa pang part niya. Bale, ito pinatabasan natin to para mag-fit siya dun sa, kasi tatama siya. Hindi siya papasok pagka hindi natin to tinabasan. Kailangan kasi naka-stance tayo, hindi siya fit talaga pagka hindi natin siya tinabasan mga idol. Yan. Ito yung dito siya tinabasan. Tapos papakita ko na lang sa inyo mamaya yung itsura niya, kung paano siya nag-fit. Yan. Hindi ko siya na-video nung ginagawa kasi may pasok ako mga idol. Yan. Pakita ko lang sa inyo. Yan. Ano siya? Ano, alam nyo pagka hindi siya orig na galing doon sa yung Yamaha, yung galing stock na ano, na top cover tapos nilagyan ng carbon. Ito nyo. Kita nyo. Iba ang tunog kapag ka Kapag ka yung urig talaga mga idol, yung parang hindi ganito ang tunog mga lodi. Yan. Tapos pipicture ko muna siya ng pang thumbnail natin para makita ng karamihan na ito yung ating iba-vlog mga lodi. Yan. Sige. Install na lang natin to. Siguro gagamitin lang natin mga tools is 8mm na pangkalas, tapos yung Allen wrench lang na set mga lodi para doon sa soulty pipe mga idol. Yan. Sige mga idol, papakita na lang natin yung video kung paano tagtagin kasi basic nga lang laman daw yan. Di pakita na lang din natin mga idol. Yan, sige, simulan na natin. Yan mga idol, sisimulan natin dito sa soulty pipe natin. Bale, ang gagamitin nating tools is this, yung itong ating Allen wrench mga lodi. Yan. Pakita sa inyo. Wala, gagamitin nating millimeter is itong hindi siya mag-render. Yan, kung nakikita nyo, 4 mm lang yung gagamitin nating Allen wrench para matagtag natin tong ating soulty pipe mga idol. Yan. Okay, simulan na natin. Yan, hindi mo na tatagtagin para pantay sila pag tinagtag mga idol. Yan mga idol, bale parehas silang maluwag, tatagtagin na natin sila. Yan bale idol, mga idol, natagtag na natin siya. Tapos meron pa pala ditong tornilyo. Bale, ang tornilyo na to is 10 mm lang. Yan. Tapos gagamitin natin yung ating yung wrench din natin na 10 mm mga lodi. Tapos punasan muna natin to para kasi madumi. Mga idol, gagamitan na din natin siya ng BS1 para kumintab ng kaunti. Ayan. Sige mga idol.
Yung mga idol, bale hindi siya masyado kumintab kasi baka kumupos lalo. Eh, ang gawa ng iba dyan kasi tips ko sa inyo. Ang gamit sa pipe na pampakintab is kiwi daw. Sabi nila kiwi para bumalik siya sa kintab niya na itim yan. Tapos yan, simulan na natin yung pagkakabit ng carbon natin dito mga idol. Yan, tagtagin na natin siya mga lodi. Yan mga idol, natagtag na natin yung ating tag dito. Kasi yung hindi dito siya, yung silver. So, tagtag na natin siya. At kakabit na natin to sa panibago nating cover, yung carbon nga mga lodi. Yan. Sige mga idol. Yan mga idol, ito yung ating carbon. Tapos lalagay na natin to. Medyo may mga gasgas eh. Pero okay lang. Yan. Punasan muna natin siya bago natin siya ikabit mga idol. Yan. Yan mga idol, kabit na natin siya. Yan, lalagyan natin ulit yung tornilyo yung tinagtag natin kanina. Saan ba yan? Kailangan ito may washer mga idol. Yan. Saan ba yung washer ng isa?
Yan mga idol, okay na siya. Yan, bago natin siya ikabit, yun nga yung sinasabi ko sa inyo kanina, yung pag hindi orig o orig, yan, yung tunog. Yan yung tunog nito mga lodi. Ganyan lang siya. Dito naman sa kabila, sa orig, ganyan nyo. Yung tunog, pakinig nyo pa. Yan o. Ibang-iba mga Lloyd, mga idol, kaya malalaman nyo talaga kung orig talaga o yung imitation lang mga yung ganyan mga carbon mga idol. Yan. Pero ikakabit na natin siya. Yun, tornilyo is yun muna uli. Tsaka na lang natin palitan kapag may budget na tayo mga idol. Yan. Kung hindi pa kayo nagsusubscribe sa akin, yung mga nanonood na hindi pa nakasubscribe, subscribe na kayo mga idol. Tapos panoodin natin yung mga video natin noon. Yan. Sana ma-entertain ko kayo kahit hindi pa ako ganun kagaling na motovlogger mga lodi. Yan. Tapos i-like nyo na yung video, tapos i-share nyo sa mga social media platform. Yan. Para makilala tayo mga idol. Yan. Thank you. Thank you sa mga nagsusuporta sa akin. Yan. Tapos kakapitan na natin ito mga idol. Maya na lang natin plug ulit yung ating channel para matulungan nyo din ako mga idol. Yan. Thank you, thank you. Kasi ikakabit na natin tong soulty pipe sa ating pipe. Yan. Yan mga idol, yung 4 mm ulit na allen wrench natin. Yan. Okay. Yan mga idol, bale tapos na natin tong cover sa ating pipe. Tapos sunod na natin is yung sa crankcase natin mga idol. Sige. Yan. Kita nyo naman ganda. Bagay na bagay. Kahit hindi na muna natin palitan to, ay okay na siya. Bagay din naman siya.
Yan mga idol, bali ito naman yung ating tatagtagin. Ito lang naman dito. Tapos kakabit na natin yung mga carbon. Ito is 4mm ulit. Tapos ito 8mm wrench ulit para matagtag natin tong cover na ito. Yan mga lodi. Sige, tagtagin na natin to para matapos na tayo. Ayan. Ang bali correction nga pala sa gamit natin. Ito nga pala ay socket ang gamit natin mga lodi. Yan. Sorry sa maling info. <laughs> Di kasi ako sanay na mimik ng ganun mga idol yan. Pero socket pa mga idol na gamit natin is 8mm lang. Yan. Sige mga idol. Yan. Yan mga idol, natagtag na natin yung lahat ng tornilyo niya. Bali, tatagtagin na lang natin ito ng ganito. Yan. Tapos, itong laman na to, linisin muna natin. Lilipat natin ito sa panibago nating cover, mga lodi. Yan. Lilipat natin to. Yan. Bago natin kabit yung ating cover, punasan muna natin para hindi siya masyado masamang tingnan. Yan. Hindi siya natatagtag mga idol. Yan. Siguro pag pinapintahan na lang natin siya, tsaka na natin pakalabasan ng ayos. Taklob naman siya. Yan, lipat na natin muna yung ating ililipat doon sa isang cover mga lodi para kakabit na lang natin. Yan. Yung mga idol, tagtagtagin na natin na siya kung matatagtag siya. Pero feeling ko is nakaano siya, yung dikit siya. Kumbaga. Yan, try natin. Tatagtag naman siya.
Ayan, palpak. Pwede na siguro to. Kabit na natin dyan siya dito sa ating bagong cover. Ayan. Try natin kung alala pa natin kung saan siya ay kakabit. Ayan, dyan siya. Buti kumapit pa din yung parang sticker niya. Ayan. Mga idol, ikabit na natin to sa ating crankcase. Ayan. Yan mga lodi, baka yung top cover muna kasi para sukat din to. Kasi pag tinatry ko ka nung isang araw eh, parang hindi siya sukat. Yun muna ang top cover na ang ilalagay natin mga idol. Yan mga idol, kakabit muna natin to. Yan, nagkagasgas na siya ng konti siya pagkakataba sa kanya, pero okay lang yan. Okay lang mga idol. Yan, kakabit na natin siya. Try natin kung suswak talaga. Mga idol, naikabit na natin to. Try natin install yung cover natin dito kung suswak talaga siya. Ayan. Sige, mga lodi.
Yung mga idol, bale naikabit na natin tong carbon natin dito sa crank natin. Bale nilagyan ko lang ng mga washer dito para mag ano siya, maglapat, pero hindi pa din siya lumapat eh. Kulang pa din. Ayan. Kita niyo mga lodi, bagay na bagay siya. Kita niyo naman sa thumbnail natin, bagay na bagay talaga. Ayan. Tapos gawa natin siya ng video, yung parang ikot natin siya sa motor. Ayan. Sige mga idol, thank you sa panonood natin. Thank you for subscribing mga lodi. Tapos yun nga, sa mga susunod nating mga vlog is sana suportahan nyo pa rin ako mga lodi. Tapos yan, yung specs ng engine natin, kung gusto nyo malaman, comment down below na din lang. Kung gusto nyo malaman talaga yung specs ng engine natin para masabi ko sa inyo. Yan. Baka kasi ayaw nyo namang makita eh, popost ko pa yan. Sige mga lodi, thank you sa panonood. Maraming maraming salamat sa inyong pagsuporta sa akin. Kung hindi pa kayo nagsusubscribe, subscribe na kayo mga idol para makita yung concept natin, yung mga concept. Yan nga, nag-upload lagi ako every week ng iba't ibang concept. Yung dito sa Mabini na mga concept ng motor namin, share ko lang sa inyo para magka-idea kayo sa mga maaari nyong piliing concept. Kung wala man akong may concept na, edi yun na lang mga lodi. Yan. Thank you sa panonood nyo. Subscribe lang kung hindi pa kayo nagsusubscribe. Tapos like nyo yung mga videos natin. Tapos panoodin nyo na din yung mga videos. Tapos i-share nyo na din para makilala pa tayo mga idol. Thank you sa mga suporta ninyo. Tapos yun nga, pag-ikot sa ating motor para magkaroon naman tayo ng intro mga lodi. Yan. Thank you. Sana umabot tayo ng 1K subscriber mga idol. Kaunti na. Yan. Thank you sa panonood. More power mga lodi. Ride safe sa inyo. Update ko na lang kayo next vlog. Kung gusto nyo talaga malaman yung specs ng engine ko, comment down below. Yan mga idol. Thank you sa panonood mga idol. And kung nagtatanong kayo ng yung nga sa shock mga idol, pakita sa inyo. Bale, tinabas nga pala yung tawag dito. Tinabas tong pinaka nasa loob na to. Niretread siya, kumbaga. Ayan. Tinabas siya para lumiit yung shock niya. Pagka-shock niya yan.
Yan mga idol, kita nyo naman, maliit na siya. Yan nga, kung gusto nyo magpagawa ng ganitong mga functional na shock sa huna at huli, PM nyo ako sa FB page ko, yung Kky Motovlog. Yan, PM nyo ako doon. Tapos kung nagtitiwala kayo sa akin, edi padala nyo sa akin yung item. Tapos yung pera na din. Tapos ako nang bahala magpa putol sa tropa natin, sa ating builder. Malalapit ako naman siya agad kasi okay siya, okay yung mga idol. Okay yung gawa ng ating builder mga lodi. Hindi siya basta-basta lang nagawa. Yan. Yan mga idol, thank you sa panonood. Subscribe na kung hindi pa subscribe. Ride safe mga lodi. Thank you.